Yo, good morning mga katoto. Uh, magandang umaga po sa lahat. At uh, kahit saan sulok mo kayo ng mundo, may kumikalap shoutout. So, ngayong umaga mga katoto, uh, magluluto tayo ngayon ng ulam na para sa tanghalian. Kaya pinapaluto ko ng tiyahin ko ng ano, ng sinabawang isda na lalagyan ulit ng dahon kamote. So, ayun mga katoto, kakatapos ko lang kasi maglinis. Kaya hindi ko na-videohan yung paglilinis ko kanina. Kaya akyat na ako sa taas mga katoto, ah, magluluto na po tayo. So, so habang naglalakad po tayo mga katoto, at uh, ayun, ah, <clears throat> so ayun mga katoto, ah, dito na po tayo sa taas. At magluluto na po tayo. Ay, lulutuin natin na. So, ayun, magluluto na po tayo mga katoto.
Mahal pa gyapon ang kamatis ha.
Hmm?
Mahal pa gyapon kamatis.
Hindi bumaba
one sixty.
ng kilo.
Iwa muna tayo ng kamatis.
Isang kamatis lang gamitin mo ha.
Hmm?
Isa lang gamitin mo kamatis.
Ikaw?
Oh. Ilang piraso eh.
Dalawa. Ayan na po mga katuto, iwa na po tayo ng kamatis dyan. Uh, binilisan na natin sa pag-iwa mga katuto para madali lang pag ano. Kaya natapos ko na iwa yung kamatis at isusunod na natin yung ano dyan, yung sibuyas mga katuto. Mm, so ayan sibuyas mga katuto. Ayan, binabalatan ko muna yan mga katuto. Tatlong ano lang yan, ah, tatlong sangkap lang yan dyan nilalagay ko mga katuto. Kamatis, sibuyas, saka luya lang. Kasi sabaw, sabaw isda lang naman tayo eh. Kaya yan lang sangkap na. Saka ano pala yung siling mahaba na green. So ayan mga katuto, ah, nag-iwa muna tayo ng sibuyas. Binilisan na natin sa pag-iwa mga katuto. Sunod naman natin yung luya. Kaya binabalatan ko rin yung luya mga katuto.
Malaki na yung paghiwa ko ng luya dyan mga katoto para para madali lang i, ano, tapon kasi pag maliliit kasi kakain pa. Kaya malaki na lang tapos hinahati-hati lang. Ayun, tapos na mga katoto. Ah, lagyan natin siling mahaba, kulay green. So ayun mga katoto, ah, nagbubukas na tayo ng kasol tapos paandarin na natin para magpakulo na tayo ng, ng mainit na sabaw. Hindi ko pa nilalagay yung isda dyan mga katoto. Pinapakuluan ko muna yung tubig para madali na lang mamaya pag ano, pag nakulo na yung tubig, ma mabilis na yung pagluto ng isda. So ayun mga katoto, naghahanap ako ng pangsandok. Kaya, kaya wala akong mahanap, kaya kinuha ko na lang yung sandok na maliit dyan sa lagayan ng kutsara.
Ano yung <clears throat> sandok na namin?
Ah, wala. Ayan yan lang, oh.
Ah, dinala nila?
Dinala nila yun.
Uh, so ayan mga katoto, yung isdang tulingan tsaka dahong kamote mga katoto. So hintayin na lang natin muna magpakulo mga katoto. Saka na natin ilalagay mga ano mamaya mga katoto. So ayun mga katoto, ah, dito muna tayo sa tiyahin at papakita ko sa inyo yung mga pinamili niya sa palengke mga katoto. Ah, nililinisan pa niya yan mga katoto, tinatanggal na yung mga taba-taba ng baka dyan. Ayun, pasilip ko sa inyo yung labas ng ano, bintana. <clears throat> So habang naglilinis siya mga katoto, ah, nag-video-video muna ako sa para pakita ako sa inyo kung paano yan linisin. Habang ano yan mga katoto, tinitingnan ko kung ano mga laman ng mga kaldero. Ayan. Tapos tinitingnan kung kulo na, hindi pa.
Yan lang po ang tubig natin mga katoto.
Ayan.
Yan.
So hintay-hintay lang natin yan mga katoto na magpakulo dyan. Yung isdang tulingan, saka dahong kamote mga katoto.
<clears throat> So ayun na mga katoto, kumulo na. Lagay na natin itong isda. Ulo.
Magkano tulingan nito, ma?
Ah, ano yan?
Ha?
Hindi yan tulingan. Yellowfin yan.
Ayan o to.
three hundred ang
Parang tulingan yung ano nun.
malapad din. Parang maputi.
Magkano kilo niyan?
three hundred.
Oh, mahal din pala. Parang ano yun, no? Parang tambakol?
Eh, iba kasi yung tambakol, yung
Hindi. Tambakol kasi bilog, di ba?
bilog na ano, yung parang mapula yung
Oo, tapos, hindi yung, oh, yung mapula yung ano na, tapos yung malapad, yun yung tulingan. Tapos yung may mga ano dito sa likod, yung,
kasi yung yung ano kasi, yung yellow pin
ah, kung sa ano yan, parang turayan na to pala.
mm, para, hindi, yan kasi pag lumaki na yan, tuna.
No, parang tuna na to pag lumaki.
Oo.
Parang kung sa ano pa, parang bantalaan na yun pag ano.
Puti yung ano niyan eh. Puti yung ano, laman.
Hmm.
Yung tulingan kasi, di ba may bilog, may lapad.
Oo.
Iyan, ano yun. Eh, galunggong nga. Tumaas na rin eh.
Ayan guys. Ah.
Galunggong, parehas lang rin yung presyo nila sa ano,
Yung galunggong.
three hundred. Nagtaasan yung mga taasan yung mga gulay.
So, hintay-hintay na lang natin tong pakuluan. Lagyan muna natin ng konting asin. Asin. Tapos, magic sarap.
So, hintay-hintay na lang tayo mga katoto na kumulo. Tapos ang bago natin ilagay yung dahong kamote.
Maglaba ako mamaya, ang dami din eh.
So ayan mga katoto, kulo na siya. At
Hiramin mo muna yung ano mo.
lalagay natin yung dahon kamote. <clears throat>
Iwan mo lang yung hanger mo doon.
Yung hanger.
Oo. Baka kulang pa rin.
Bali ano lang yung piraso ma, eighteen ata lang yan.
May hanger ka pa doon? Kasi maglaba rin ako.
Oo, doon sa baba. eighteen lang kasi nakyat ko eh.
Eh, pahiramin mo ako mamaya kasi dami yatang labahan si Pang.
Ilan eh, ano, idagdag ko.
Dagdagan mo na lang yun.
Kasi eighteen yung doon sa taas eh.
Dagdagan mo na lang ulit.
Ah, sige.
Kasi eh, maglaba pa ako ng damit ko, yung kay Abby pa.
Tapos pakuluan mo na ulit mga katoto.
May binabad ako doon eh. Kasi maglaba din si Pangs mamaya. Mamaya, mag, ano na nga.
Ayun na mga katoto, nalagay ko na dahon kamote. So, tayo na lang natin pakulo at titikman natin kung okay na yung lasa. So, okay na yung lasa mga katoto. Ayan na siya. Yeah. Sinabawang isda na may dahon kamote. So, so papatayin na natin ito mga katoto.
Ayun, ano dyan. Eh, eh, ano ko itong kain ng
So, ayun mga katoto, ah, tapos na tayo magluto at akyat tayo sa taas. Kukunin na natin yung sinampay natin bago tayo mag-ano, almusal tanghalian. Sinasabay ko na yun mga katoto. So, akyat muna tayo sa lanay. Kukunin natin yung mga sinampay ko kahapon. So, ito, lakad-lakad.
Lakad, lakad. So, andito na po tayo sa lanay mga katuto. Kaya yan yung mga sinampay ko mga katuto. Yan. Ayan yung mga sinampay. Kaya kukunin na natin yan. Bago naman pa po.
Bakit sira cellphone mo?
Ha?
Sira na? Sira cellphone mo? Bumili ka bago?
Hindi kaya dapat yung yung niya.
Ah. Ano binigay sa'yo?
Maganda kasi yan, eh mahaba yung ano niya. Storage niya, ito kasi mabilis lang ako. Kaya makapag-upload ako ng mahaba.
Ano sa cellphone?
Ha?
Binigay binigay sa'yo?
Walang speaker na din. Ay, papagawa ko pa ng speaker yan. Malagyan mo ng speaker. Pero tutunog siya kung gamitan mo yung speaker. Ano? Pero kung may ano lang sa cellphone, wala siyang tunog kasi walang speaker. Palagyan ng speaker, five hundred plus na po. May ibang lang sumali ito. So ayan ang mga katoto, nakuha ko na lahat yung labahan ko. Yung kasama ko naglalaba rin. Yan, labahan niya. So ayun mga katoto, ah, bababa na po tayo. At magkain na tayo. Ayan po mga katoto, kain po tayo. Ulam, sabaw, tapos kanin. Kain.
Ayos mga katuto, solve na po tayo, busog tayo. Bye-bye, ingat tayo palagi. I love you all.
Thank you, busog.